Alisin mo ang tingin mo sa akin para makaalis na ako. Masyado akong nahihiya na gawin ito kapag pinapanood mo ako. Ito ay walang katapusan, kanina pa tayo dito. Pero hindi ako pwedeng manatili sa pagkakataong ito kasi hindi na kita mahal. Pakiusap, manatili kung nasaan ka, huwag kang lalapit. Huwag mong subukang baguhin ang isip ko, malupit ako para maging mabait. Hindi kita kayang mahalin sa dilim para tayong magkahiwalay ng karagatan. Napakalaki ng espasyo sa pagitan natin, baby, natalo na tayo. Lahat nagbago sa akin, binigyan mo ako ng isang bagay na hindi ko kayang mawala. Hindi mo dapat maliitin iyon kapag nagdududa ka. Pero ayokong magpatuloy na parang ayos lang ang lahat. Habang tumatagal, lalo pa tayong lalaban. Pakiusap, huwag kang malaglag, hindi ko kayang harapin ang durog mong puso. Sinusubukan kong maging matapang. Itigil ang pagsabi sa akin na manatili. Lahat nagbago sa akin, hindi lang tayo, wala akong pinagsisisihan. Bawat salita na nasabi ko, alam mo na lagi kong siniseryoso. Ito ang mundo para sa akin, na ikaw ay nasa buhay ko. Pero gusto kong mabuhay at hindi lang makaligtas. Hindi ko akalain na maililigtas mo ako. Ang The LoveInTheDark ni Adele ay tungkol sa isang relasyon na malapit ng magwakas. Sa kanta, ipinahayag ni Adele ang mga damdamin ng kalungkutan at pagkakasala habang napagtanto niyang kailangan niyang umalis dahil ang pag-ibig ay hindi na pareho. Gusto niyang maging tapat sa kanyang kapareha, ngunit alam niyang masasaktan sila nito. Kinukuha ng kanta ang emosyonal na pakikibaka ng pagpapatuloy habang inaalagaan pa rin ang ibang tao.